Good morning sa lahat mga kalods. So nandito po tayo sa multipurpose dito po sa Pacamara Extension. So may nagaganap po dito na eleksyon para sa mga H O A president po. Ayan po mga kalodi. Ah, nandiyan po yung mga pangalan ng mga homeowner na mga boboto po dito sa ating ginagawang botohan ng mga H O A president. At syempre nandun na rin po yung kanyang mga ano kasama. Ayan po yung mga kasama natin mga kalodi. Ayun po yung pila sa may tent. So para maganda po at hindi po sila mainitan mga kalodi. Ayan po. At dyan, dyan po yung mga pangalan ng mga homeowners sa may lamesa po. Ah, tutulungan naman po kayo ng ating mga kasama para sa para at makita agad yung inyong mga pangalan mga kalods. Ayan po. Ayan. Sa Pacamara Extension po, dito lang po sa multipurpose mga kalods. So yung iba po nandun na po sa loob. Ah, at magkakaroon na rin po ng assembly meeting po para sa mga mananalo na H O A president at ang kanyang mga konseho po mga kalodi. So paano mga kalods, tatapusin ko na po yung aking video at tinitignan ko rin po yung mga galaw ng tao at baka mamaya magka singit-singit at magkagulo-gulo rin po at mahirap na po. Ay, alam naman po natin mga senior na yung iba. Paano mga kalods? Thank you for watching.